Grabe oh, bahang-baha na dito sa amin. Hmm. Kami po ay nag, ano, naglilimas ng tubig. Walang tigil ang ulan. Ilang oras na yan. Puntahan natin sa labas. <laughs> Tingnan mo, pumapasok na dito sa aming gate yung ano, yung ulan, ay yung baha. <laughs> Abot ano ko na. Oh. Grabe yung ano, tubig. Pasok na sa amin yung ano, baha. Lapit, andyan na sa may ano, sa may gate. Ito yung pinakabaha na naranasan ko dito sa amin sa ano, Lavezares, Northern Samar. Hello! Andito na ako nag-vlog. Grabe masulo ano, Angie! Masulog, oh? Ano si Maysale? Ha? Oh. Wala namang bagyo, di ba, Angie? Wala namang bagyo. Walang bagyo. Meron ba? Ah, anong signal tayo? <laughs> Meron palang bagyo, hindi ako naka-orient doon ah. <laughs> May bagyo pala, Kuya Boy. May bagyo?
Oo.
Inting ko, no?
Oo, oh, bagyo ha.
Mau. Da, grabe doon banda sa may ano. May kanto. Parang patuhod na yata. Ab abo tuhod na dito?
At natuhod ako.
Wala. Hanggang tuhod na daw yung ano doon. Yung tubig doon. Nakakatakot naman pumunta doon kara ano, Nanay Aning kasi ano, hanggang tuhod na daw doon banda sa may ano, kanto. Balik tayo dito.
Malakas pa yung hangin. Pumasok na sa kanila yung tubig. Sa amin, nandito na. Sa may ano na. Sa may bumbahan na. Guys! <laughs> Ay, Bingay! Na-subscribe mo ba ako? Ay, thank you. Na lang pumunta kasi ito, abot tuhod na. Saan ka pupunta?
Doon, sa ano? Doon, oh. Sa walang baha.
Mag-hello ka sa vlog. Subscribe mo ako sa ano, Castillo Roy sa YouTube, ha?
Oh, subscribe na ikaw. Oh. Baha na dito sa amon.
Oo nga eh.
Ato ko ikaw kuma, adi di na kung bayad sa atuhan.
Punta, try ko pumunta. Kaso yung cellphone ko, ano na, palubat na din eh. O, dito nga banda, o, tignan mo, pasok na din sa kanila. Doon. Naabot tuhod na nga, oh. Ay, Manimer. Abot na tuhod dito.
Oh, tapos ito.
Ha?
Ito, ito.
Oh. Sa YouTube. Castillo Roy.
Hello, bahana!
<laughs> Oo nga, eh, baha na eh.
Bahana!
<laughs> Try ako dito pumunta lang. Andiyan na, oh, pumasok na sa tindahan nila. Nako, yung rep nila. Delikado yung rep masira. Dahan-dahan tayo kasi baka ano, may butas yata dito eh. Uh, abot tuhod na nga oh. Matindi. Mm. Nagmistulang ano na to, dagat. Ayun sila mga guys oh. <laughs> Nag ano, naliligo. Oh my goodness, abot tuhod na. Anyari sa mundong ito. Ito ang tinatawag na ano, climate change. Hala, <laughs> ay lang ano, Najuan, ay manay ano, ay, ano, baha talaga.
Oh my goodness. Hindi ka na namin aning. Tignan natin. Oh my. Hala. Malapit na din abutin. Mga isang inches na yata yun, dalawang inches. Tignan. Tignan ko ha. Pakita ko. Oh, ayan oh. Oh my goodness. Maaabot na. Oy, may lumangoy na. <laughs> May lumangoy na. <laughs> Ano? Diyos mio. Dahan-dahan ako dito kay baka may ano to butas. Malagot pa yung cellphone ko at saka sarili ko. Ta, ang tindi. Ha?
Teka, telepon mo.
Kay wala. Kaya mo na yan.
Ka na namon.
Ha?
Subscribe ka na namon.
Siguro kuya, pate.
Oo.
Siguro si Rano Makmak.
Oo.
Oy, di din ako maano, dadaan sa may highway kasi mas mataas dito. Abot tuhod na dyan, oh. Palagpas na nga. Oh. Oh. Ayoko na bumalik doon. Nakakatakot na. Oh. Hala. Bumukas bigla yung gate, oh. Malakas kasi ang ano, hangin. Yung sasakyan nga nila Sister Sally, oh, andito na eh. Dito na pinarada. Baan na dun eh. Baka titirik, tumirik yan. Mababasa pa yung mga spare parts dyan. Yung makina. Woo! Sinasalubong, ta sinasalubong tayo ng ano, ng ulan, hangin. Ayoko na dum- dumaan, baka madapa pa ako dun. Madali pa yung cellphone ko. Hmm.
Dahil tayo dumaan. What's wrong in this world? Our earth. What's wrong? Unsa daw? Ang English English ka dong. Linangka mo yung English mo. Tinabugok pa. <laughs> Ah, dito yung ano, may butas, baka maano tayo. Grabe talaga, oh. Doon na karano, ninang. Uy, ipasukan na talaga yung tubig. Oh my goodness. Naano na yun eh. <laughs> Oo nga eh. Buti may meron pa kayo ano, mataas pa. Abot tuhod na eh. Whew, grabe. Dahan-dahan tayo. Yan na nga oh, yung ref ni Kuya Emer, inano na. Binuhat na, nilagay na sa may ano. Misa ba yun? Ay, may butas. Delikids tayo, delikids. Ah. Hmm. Iba. Eh, ang iba nga daw may nag ano eh, bakwit na eh. Walang patid ang ulan guys. Ano ba to? Ayan oh. Abot. Matang. Uwi na ako sa amin guys kasi mag-ano pa ako. Maglilimas pa. Wala. Ang bilis naman, nandito na pala oh. Oh my goodness. Ang bilis naman. Oh my God. Andito na pala oh. Kanina dito pala ako.
Hoy! Balik daw, balik!
Lulus na. Ano?
Madudusay ka ha? Hmm. Ang baha na talaga. Shit. Grabe guys, oh. Pumasok na dito sa amin yung tubig talaga. Oh, grabe talaga, oh. Pumasok na dito yung tubig. Nag-stop na kami maglimas kasi ganun din. Grabe na to. Stop na po. Oh, pumasok na. Ganon din pag maglilimas kami, papasok na yung tubig.
Uring!
Oh my God.
Ah, di ba dili ay tay?
May lumalangoy. Ay, Dre! Ah, naglalangoy ka na dyan. My goodness. Walang humpay pa rin ng ulan. Lord God, help. Sana patapusin mo na yung ano, ulan.